Ngayong gabi na ang concert ng Jonas Brothers sa Maynila. Excited na ang Pinoy fans na mapanood ang American pop rock trio. Mula sa Pasay, makichika tayo live kay Kata Tibayan. Kata?
Yes, Maxine, excited na ang lahat sa Manila concert ng Jonas Brothers ngayong gabi. Ang ilan hindi na makapag-intay mapanood on stage ang kanilang idolo. I love you, Jonas Brothers! Ilan sa mga inaasahan na awitin ng Jonas Brothers ang mga hit songs na Love Bug, Chilling in the Summertime, Fall at Critical. Senyales naman ng pagsuporta ng ilang avid fans ang pagsuot ng Jonas Brothers t-shirts at may bit-bit pang mga banner. Si Jasmine Chewak Ramani, hobby raw niya ang pagkokolekta ng Jonas Brothers memorabilia. Sinubaybayan pa nga ng kanyang grupo ang Jonas Brothers mula ng pagdating nila sa airport, press con hanggang sa concert ngayong gabi. Mamayang alas otso ang concert at ang magpe-perform para sa front act, ang kapwa camp rockstar nila, ang Phil-Am Broadway star si Ana Maria Perez de Tagle. Maxine, bukas naman pakikiligin ng Jonas Brothers ang kanilang mga Cebuano fans para sa Cebu Leg concert nila bukas. At yan muna ang latest. Balik sa'yo, Maxine.
Maraming salamat, Kata Tibayan!